Nung huling pasok mga tol, na aksidente kami at muntik na ako talagang mamatay. Bakit nga ba ako umalis sa current call center na pinagtatrabahuhan ko? Well, actually mga tol, matagal na ako sa call center. Kumbaga, magdadalawang taon na rin. Ang naging problema ko dito is parang nailipat ako sa isang account na sobrang hindi ko pa napupuntahan. Kasi never kasi ako napunta pa sa isang financial account. So, kung just to give you an idea mga tol, nasa 10 taon na ako nagko-call center. So, karamihan ng experience ko mga tol is nasa telco, Verizon, AT&T, mga ganun-ganun na account. So, yun nga mga tol. So, this is the first time na napunta ako sa isang financial na sobra talagang bago sa akin. And then actually, wala naman akong problema na mapunta ako sa ganung account. But the problem is, ang talagang naging issue dito is yung travel time. Yung location kasi ng office sa bagong account mga tol is medyo looban siya ng Ortigas. So, hindi siya ganung kadali mapuntahan. Sobra talagang layo kasi looban talaga siya. And then kapag nag-angkas ka naman, sobra namang gastos mga tol. Kasi dati mga tol, yung bago ako malipat sa site na to, ang ginagastos ko lang sa angkas, kasi nag-aangkas na ako papasok eh. Ang ginagastos ko lang sa angkas mga tol is nasa 90 pesos, 109, yun na yung pinakamahal. Tapos nung nalipat ako sa site na to, ang bayad ko na sa angkas papunta mga tol is 167 pesos. So ang layo ng nilaktaw. So, and then ang mahirap pa niyan pag pauwi, since bago na yung pasok ko, 8 p.m. to 5 a.m., nag-aangkas na rin ako pauwi. Parang alam mo yun, sobrang gastos na talaga. So, hindi na siya practical. Lastly talaga mga tol, kaya umalis ako sa kumpanya to kasi nga, recently, nung huling pasok mga tol, na aksidente kami at muntik na ako talagang mamatay. So, kumbaga yun yung nagpa-wake up call sa akin na kailangan ko nang iwanan yung trabaho, kailangan ko na talaga mag-resign kasi nga sobrang nagka-cause siya ng trauma sa akin. Trauma, yung kaba, talaga yung takot talaga andun mga tol. Kaya talagang pinag-isipan ko mabuti na umalis sa kumpanya. Kumbaga hindi ako umalis dahil lang sa 13 month or something like that. Pero alam mo yun, yung trauma saka yung takot kasi na naidulot niya sa akin is sobra talagang hindi na worth it na parang magstay pa ako dun sa company. Pero sobra pa rin ako nagpapasalamat dun sa company kasi sa dami ng natutunan ko galing sa kanila mga tol. So yun, hindi ko pa naman sinasarado yung doors ko para sa BPO. Pero ngayon may tinatahak tayong landas na hopefully, yun, nag-take ako ng risk na never pang ginagawa ulit sa career ko. So hopefully, malagpasan ko at ma-achieve ko yung gusto ko.